Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa pakikitira sa bahay ng iba, no? So kung naranasan niyo na ba kung papaano makitira sa kapatid, kamag-anak o kaibigan? Maaaring ano, no, maaaring iba-iba, no, iba-iba tayo lahat ng ano, no, ng karanasan, no, at ng pagtingin o pag ano, no, pag husga sa karanasan natin tungkol sa pakikitira sa bahay ng iba, no. Pero iisa lang ang common. Hindi ka magiging komportable. Siyempre hindi mo sariling tahanan 'yon. At nakikisama ka lang. Although doon matututo tayong makisama, no. Pero hindi advisable na nakikitira talaga tayo sa ano, no, sa bahay ng may bahay. Kahit sabihin pa natin ano yan, kadugo natin o talagang kaibigan natin, no. May mga iba na magaganda ang karanasan, no. Siguro dahil pansamantala lang sila, no. May factor din yung duration, no, at expectation, no. Kung sa kaibigan mo, no, very close ka at inoperan ka, siguro ano, wala ano, iba pa yung karanasan doon, no. Dahil hindi naman lahat ng tao ano eh, hindi naman lahat ng tao mahirap pakisamahan. At hindi naman lahat ng tao ay ano, no, ay hindi nagpapakatotoo. Meron talaga na ano, no, na kung ano yung nakikita mo sa kanya, yun talaga siya. Na transparent kung ano siya sa bahay, ano ganun siya sa labas, no. Kaya kung ikaw ay inoperan na tumuloy sa kanila, kung ano yung pagkakakilala mo sa kanya ay ganoon din siya. May mga ano, no, kaya hindi ko nilalahat, no. Ganun pa man, no, hindi nga lahat ng tao katulad nila. Karamihan, no, take note, karamihan. At surprisingly, minsan kadugo mo pa, no? Or the least you expect, no? Kapamilya mo pa, no? Na hindi ganon. Hindi ganon ang mararanasan mo. At iba't iba kasi ang karakter ng pamilyang Pilipino. Sinasabi dito sa atin ng iba na tayo raw ay may close family ties, na tayo mga Pinoy. Kaya sa isang bahay, sa isang tahanan, eh, ang daming nakatira. So, nandiyan yung ano, nandiyan yung may mga yung mga anak, no? May mga pamilya na, nandoon pa sa magulang kasama yung mga kapatid, no? O kaya naman si kapatid na may pamilya, kasama naman din yung kapatid na may pamilya rin. Nandiyan din naman na ano, no? Na may mga isang pamilya na merong kasama na hindi nila kadugo dahil kaibigan nung isa. Ganon tayo, no? Para tayong ano, no? Para tayong mga ano, mga aso at pusa na domesticated ng kung sino man, no? At nag-aaway-away sa loob ng bahay, no? So yun yung common, no? So, pero ang mapapansin nyo, hindi maiiwasan talaga yung iringan at ano, no? At yung friction sa loob ng pamamahay. Talagang mag-aaway at mag-aaway, no? Or magkakatampuhan. Kaya karamihan sa mga nakikitira, nagkakaroon ng hindi magandang karanasan. At ganoon din sa mga nagpapatira, no? Na minsan nagsisisi kung bakit pinatira nila itong kung sino man ang pinatira nila, no? Maaaring sa una nagkabiglaan lang, pero hindi naman, or hindi nakatanggi yung ano, yung nagpapatira dahil very close siya dito sa isa, sa kaibigan niya o kamag-anak niya. Pero hindi nila napigilan na magkaroon ng friction nung huli dahil lumalabas yung mga pagkakaiba ng personalidad nila, no? At ang nagpapatunay diyan at ang naghuhubad diyan ay yung iisang bubong na tinitirhan nila. Kaya nga 'di ba pagka may mga mag-asawa, bagong mag-asawa, sweet-sweet nila pagka mag ano, no, magkasintahan pa lang, no. Pero pagka nagsimula nang tumira sa iisang bubong, natulog sa ilalim ng iisang bubong, nagkakakilala na ng hilat siya ng bituka. Sisimulang mag-away, yan, nagkakaroon ng ano, ng bangayan. At Doon sila nagkakaroon ng mga pagsubok, no? Pinapanday sila ng ano, no, ng iisang bubong na nag-aano sa kanila, nagkukubli sa kanila. At kung magtagumpay sila sa relasyon nila, ibig sabihin, talagang ano, talagang nagmamahalan sila. Pero may iba nauuwi sa hiwalayan dahil nakikita nila yung differences nila, no? So, ganun kalupit ang ano, ang ilalim ng bubong, ganun kalupit, no? Hindi biro, hindi biro. Kahit nagmamahalan, talagang ano, kaya nga ano, no, kaya nga, kung ikaw ano, halimbawa, mag-asawa kayo, no, bagong ano, no, bagong namumuhay lang kayong dalawa, no, bagong kasal kayo, no, as much as possible, bumukod kayo, bumukod. Huwag kayong ano, huwag kayong pilitin niyo na huwag kayong makikitira sa magulang niyo. O magulang ni lalaki o magulang ni babae. O sa kapatid ni lalaki o kapatid ni babae. Kasi kawawa ang magiging anak nyo kung makakagisnan yung magulo yung tahanang tinitirhan nyo, no? At swerte kayo kung tatagal kayo dahil sigurado malamang ay ano, no, meron kung hindi kayo pagkakaunawaang mangyayari, no? So, yun ang ano, no, kadalasan, no? Pero hindi ko naman nilalahat dahil meron pa rin talaga na ano, mga likas na mababait at dakilang pamilya, no? Pero hindi lahat. So, ganoon. Lalo na siguro, no, kung hindi mo kadugo, no? Kung mga kaibigan, no? At dapat lang talaga na ano, na mahiya tayo, no? Kaya nga ano, no, kaya nga yung agony ng isang nakikitira, dapat agad-agad, no, pinuputol mo. Pinuputol mo. Ang problema kasi, no, kung financially, no, kung financially medyo incapable kang tumayo sa sarili, no.
Doon mo sinusuko yung ano mo, yung mga karapatan mo, yung will mo, at yung pagkatao mo, no? Sinusuko mo at nagiging pag-aari ka nung may-ari nung bahay. So, titiisin mo ngayon lahat ng mga ano, lahat ng agony na yon, para lang magpatuloy ka na sa buhay na pinili mo. Pero ano no, pero yung takot mo na mapag-isa dahil sabi mo mahirap, di mo alam kung anong gagawin mo, ay hindi mo namamalayan na mas madali pala kumpara sa agony o hirap ng pakikisama sa iba. So, kaya harapin mo, no? Harapin mo yung takot mo. Ganun talaga, mararanasan mo talaga na ano, na yung hirap kung paano tumayo mag-isa. Pero once na ano, no, na nalampasan mo, no, yung ginhawa, walang katumbas. Dahil aanhin mo yung ano, no, aanhin mo yung comfort ng pagtira ng may mga kasamang akala mo ay tutulong sa'yo, pero yun pala ay pekeng comfort, no? Aanhin mo yun kung napakalawak naman ng iyong oportunidad or pagkakataong maging malaya kung pipiliin mo lang, no? Ang kalayaan kasi ay may ano, no, may kaakibat na responsibilidad. At yung responsibilidad na yon ay kung papaano mo i-ano, no, itaguyod ang iyong sarili. So kaya ano, no, kaya nagiging magulo ang lipunan natin dahil nahahasa tayo sa at nate-train tayo na makipagkiskisan sa mga kasama natin sa bahay, no. Nate-train tayo na magkaroon ng ano, no, ng sama ng loob, magkaroon ng inggit, magkaroon ng ano, no, ng hinala, at ano pang mga negatibong bagay, no, tungkol sa pakikipagrelasyon ng tao sa tao.
Kaya kung magulo man ang lipunan, may kinalaman ang pamilya. May kinalaman ang tahanan kung saan ka lumaki. Pero subukan natin, no, bilang Pilipino, no, na tayo ay marunong tumindig sa sarili, no. Time will come na yung kakayahan nating maging self-sufficient ay pwedeng ano no, pwedeng magdala sa atin sa isang lipunang supisyente rin. Lipunang hindi kailangang dumepende sa iba. Lipunang sapat na sa sarili. At lipunang nasanay mamuhay ng payapa. So, kaya hindi matatapos ang gulo kung tayo ay pinalaki sa magulong tahanan. Kaya mahirap ang nakikitira. Kaya hangga't maaari, kung ikaw ay ano no, kung ikaw ay may pagkakataon na magsarili, magsarili ka, hindi dahil selfish ka. Kung hindi, yun ang ano natin eh, yun ang kalikasan natin. Lagi tayong ano no, dapat magkaroon ng living space, no. We're far better off being at least several meters away from another person. So, ganun yun, no? Dapat may legroom tayo. Hindi naman kailangan na maging solitary tayo or lone wolf, no? Dapat may distansya tayo sa ibang tao. Dahil yung distansya na yon, yun yung freedom natin. Dahil kung wala tayong distansya, wala tayong freedom. At ang taong walang freedom ay hindi tao. Kaya, lagi niyong tatandaan, no? Ang mga taong namumuhay sa iisang bubong ay ano no, ay most probably paghihiwa-hiwalayin ng bubong na yon. Most probably paglalayo-layuin.
The more people na mabubuhay sa ilalim ng isang bubong, the more likely na paghiwa-hiwalayan. Pero, the farther you are from that roof, the closer you get to them. Diba? So kaya kung may pamilya kayo, pag pinasikip nyo ng pinasikip yung mundo nyo, paghihiwa-hiwalayin kayo niyan. Pero pag pinaluwag nyo yung ano nyo, yung mundo nyo, mas lalo kayo magiging close. Diba? Mahirap, mahirap talaga na maging sardinas sa ilalim ng iisang bubong. Dahil pag tinamaan kayo ng kidlat, patay kayong lahat. Kaya, kung may pagkakataon, tumayo sa sariling paa, huwag makikitira. Maraming salamat po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.